Yan. Yan, naglalaga tayo ng baboy. And then, lagay natin yung cube. Lagyan natin sila ng pampalasa. Lagyan natin ng paminta. And then, asin. Tapos asin. Dapat tama lang kasi mamaya mapaalat tayo. Kasi magpapatos pa naman tayo niya mamaya. Tapos, sunod natin yung gulay. Ayan. 30 minutes na yata akong, yan, yung pinakukuluan ko yung baboy para malambot na malambot talaga siya. Yan. Para malambot talaga siya. Then, kunin natin yung gulay. Yan. Hugasan natin. Lagay natin dyan. Ayan. Dadagdagan pa natin ng sabaw yan. Siyempre, masarap ang may sabaw. Ang nilaga. Nilagang baboy ang ating ulam. Ayan. Kuha tayo ng sandok. Then,